Ito, yari ang Aerox. Saka ang sniper, huli sila. Ah.
5,000?
Matindi pa kausapan yun, wala raw side mirror.
Ganyan talaga, bulagaan. Oh, content.
Huli. Talaga siya.
Ano pa rin yan? Impound pa rin yan.
Anong nangyari? Huli?
Yung isa may lisensya kaso nasa kasamaan.
Ala, pwede ba naman yun?
Wala pang side mirror.
Yari na.
Tapos yung isa naman may lisensya. Ang problema yung papel.
Bibiyahe, bibiyahe. Once na mag-drive ka, dapat may lisensya na sa'yo. Hindi katwiran yung kasama mo. Wala kang lusot sa ganyan. Wala kang lusot pag hindi mo dala lisensya mo.
Master, ah.
Ito ang malupit yung sniper.
Master, pwede pala walang PTC, no?
Ah, itong Aerox.
Oo nga, no? Maghanap buhay ngayon.
May license siya.
Pwede pala walang PTC, no?
Pero picture lang.
It's your brother.
Picture lang yung ano, dala niya. Yan, sigurado. Tapos wala pang side mirror. Sigurado impound.
Kumakain daw.
Itong isa, anong kaso niya?
Ha?
Yung sniper.
Failure to carry. May license pero sa picture lang.
Ay, itong isang Aerox.
Failure to carry ano, driver's license.
Kala ko itong sa Aerox ang yan.
Ha?
Ang walang license, may picture lang.
Oh, picture lang yung license niya. Ano, violation sa'yo?
Usapin mo kuya. Eh, kaso nakapirma ka na ata eh. May mga puso rin.
Hindi, sabi niya tawagan niya yung kasama niya para makabalik.
May mga puso rin yung mga tropa nating HPG.
Oh, para makabalik na, master. Oo.
Hindi yung
Ayaw kasi ano eh. Actually kami, hindi naman talaga totally ano, naninita lang kami. Pagka over yung mga violation.
Oo, eh, dyan na. Hindi, may violation pa rin, master.
Tulad niya, wala kang
Oo.
ayun nga,
Wala kang, ayan, oh. Ayan, oh, picture niya.
pagka may mga violation.
Wala, inimpound talaga yung ano, yung Aerox niya oh.
Magaling, no? Akat ka dito mag-isa, no? Bababa kayong dalawa. Magkaka-OB, magiging OBR ka.
Eh, inimpound yung Aerox niya.
Oo.
Dalawa.
Oh, pati yung sniper, na-impound din pala. Parehas kasi sa walang ano, walang dalang lisensya.
Mamimili ka. Mamimili ka kung OBR ka o ikaw ano.
Oo.
Dapat yung driver na lang para sa'yo kasi wala side mirror.
Hindi, ito hindi na pwede siya mag-drive, wala siyang lisensya. Yung isa may lisensya pero parang may papel sa papel.
10,000 mababa sa ano, oh, sa impound.
Oh.
Impound na to, wala pa siyang side mirror, wala pa.
Yun lang, bye-bye na.